Magandang araw sa iyo. Um, medyo mabigat yung pag-uusapan natin ngayon. May insidente kasi sa Quezon City. Alam mo ba, may mga estudyanteng ah, nabagsakan ng debris. Malubha daw. Ang mga sources natin dito, A B S C B N News, Manila Bulletin, D Z R H, tapos may legal analysis din tayong titingnan. Ang gusto nating mangyari dito ay mahimay talaga, ano, hindi lang yung facts pero sino ba dapat managot, ano ba yung aral. Okay, so ito yung alam natin. Martes ng hapon, doon sa may RocesAvenue, corner TomasMorato. Dalawang grade seven na estudyante, galing Don Alejandro Roces Senior Science Tech High School, critical daw.
Grabe. Grade seven?
Oo, nabagsakan sila ng semento galing daw sa convenience store sa baba ng isang kondo. May kasama pa silang isa, pero okay naman daw yon.
Ah, okay. Buti naman. Pero yung dalawa?
Oo, yun nga, ang sabi sa investigasyon, parang galing daw sa fourth floor yung nahulog eh. Sementong natuklap lang daw. Info eh. Ano ba yung building? Nagsalita na ba yung may-ari? Nasaan yung mga bata? Wala pang updates. Pero ang focus natin ngayon, itong usapin ng responsibilidad. Dito tayo papasok.
Tama. Kasi um, sa ganitong sitwasyon, talagang unang tanong yan eh, sino ba ang may pananagutan dito? At alam mo, hindi lang isa ang pwedeng ituro dyan.
Ah, hindi lang yung may-ari.
Hindi lang. Oo, number one, syempre, yung owner ng building. Pero andyan din yung building admin, yung management. Sila yung in charge sa day-to-day, di ba? Pati maintenance. Tapos, pwede ring masabit yung contractor o engineer. Lalo na kung halimbawa bagong kumpuni lang tapos may palpak pala. O kaya sa original construction pa lang may depekto na.
Okay, so parang network yan ng posibleng may kinalaman.
Oo. Basically, kung sino man yung may tungkulin na siguraduhing matibay at ligtas yung structure.
Sige, ngayon punta tayo sa batas. Ano ba ang sinasabi ng, ah, ng mga batas natin tungkol sa ganito? May specific ba?
Meron. At napakalinaw actually. Hindi lang isa. Una, sa Civil Code meron tayong Article twenty-one seventy-six. Ito yung tungkol sa quasi-delict.
Quasi-delict, ano yun?
Parang kasalanan dahil sa kapabayaan.
Exactly.
Negligence yan. Tapos, meron ding Article twenty-one eighty, sinasabi dito na responsable ang mga owners at managers sa damage na galing sa property nila.
Ah, okay. General responsibility.
Oo, pero mas specific pa yung Article twenty-one ninety. Ito, direkta eh. Sabi dito, sagot ng may-ari ng building yung pinsala kapag gumuho ito o kahit part lang ang nahulog dahil sa kakulangan sa maintenance o kaya depekto sa pagkakagawa. Malinaw yan.
Wow, ang linaw nga. Kakulangan sa maintenance.
Tapos idagdag mo pa yung National Building Code, yung P D ten ninety-six. Section three oh one yan, inuutosan lahat ng building owners na i-maintain yung safety and StructuralIntegrity ng mga building nila.
So talagang sandamakmak na batas pala yung nagsasabing, "Hoy, may-ari, responsibilidad mo yan."
Ganun na nga. At ang violation dito pwedeng humantong sa kasong administratibo, sibil o kriminal pa nga.
Sandali lang. Yung sinabi mong kakulangan sa maintenance, parang ang dali sabihin. Pero sa totoong buhay, sa korte, um, gaano kahirap i-prove na yun talaga ang cause? Na hindi lang, alam mo na, malas lang o aksidente.
Magandang tanong yan. Siyempre, kailangan ng ebidensya. Hindi naman pwedeng sabi-sabi lang. Dito na papasok yung mga investigasyon. Titingnan yung mga logbook ng maintenance, kung may structural assessment ba na ginawa, anong sabi ng mga testigo.
Ah, so proseso talaga siya.
Oo, hindi automatic, pero ang diin talaga ng batas nasa pag-ensure ng safety. Kumbaga, ang mensahe, huwag kang pabaya, alamin mo ang kondisyon ng property mo, ayusin mo. Hindi pwedeng sabihin, "Ay, hindi ko alam," kasi may tungkulin kang alamin.
Grabe pala, no? Hindi siya basta oops, sorry shit. May legal obligation talaga.
Talaga, at may kaakibat na parusa pag hindi sununod.
Ito yung importante para sa iyo na nakikinig. Lalo na't araw-araw tayong nasa iba't ibang gusali, opisina, mall, eskwelahan. Madalas, hindi natin iniisip to eh hanggang may mangyaring ganito. Nakakatakot din pala.
Exactly. At yun yung mas malawak na point dito eh. This isn't just about one building in Q C. Signal ito na, uy, baka may ganito ring panganib sa ibang lugar. Lalo na yung mga luma ng building o kahit yung mga bago pero minadali.
Oo nga no, paalala na kailangan ng constant check.
Tama, dapat proactive, hindi yung re-react lang tayo pag may nasaktan na. Kailangan nating isipin paano ito maiiwasan in the first place.
So, um, para i-summarize natin para sa iyo, isang trahedya talaga itong nangyari. Dalawang bata nasa peligro, nakakalungkot. Pero sa likod niyan, nakita natin na napakaklaro ng sinasabi ng batas, Civil Code, National Building Code, may direktang responsibilidad ang mga may-ari at mamamahala sa kaligtasan ng mga gusali nila.
Obligasyon nila yan, hindi optional.
Oo. At itong insidente, masakit man, pero nagsisilbing paalala sa lahat tungkol sa importansya ng regular at maayos na maintenance.
At kung titingnan natin sa mas malaking konteksto, it reinforces the idea na yung pagsunod sa safety standards hindi dapat minimum compliance lang, dapat kultura na yan, dapat tuloy-tuloy ang pagbabantay at pag-aayos. Which brings us actually to a very important question. Ano ang susunod na hakbang?
Oo nga.
At eto yung iiwan naming tanong para pag-isipan mo. Dahil nga nakita natin kung gaano kalinaw at kabigat ang legal na responsibilidad, ano mga specific na proseso kaya ang dapat i-require para masigurong regular at talagang epektibo yung mga building inspection sa mga syudad natin? Gaano kadalas dapat? Sino dapat ang mag-enforce nito ng husto para sana naman hindi na maulit ang ganitong mga ah, malungkot na pangyayari? Ano sa tingin mo?